Edwin Bong Banyaga.
Brad, maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa mga kapatid ko pong Islam. Pio tumugon sa mga kapatid ko pong indigenous people na narito po. Maayong nga adlaw o hapon sa mga kapatid ko pong settler o Kristiyano na nandito rin po. Una sa lahat, ang aking pong pagrespeto sa ating Chief Minister ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Honorable Ahod Balawag Ibrahim, o tinagurian natin tinatawag na Alhaj Murad o Kagi Murad. Sir, magandang hapon po. Sa ating pong Minister ng MBHTE, Honorable Mohagher Iqbal, o tinatawag nating Sir IQ, the Governor of the Maguindanao del Norte, Abdulraof Macacua, Sheikh Said Salindab, the Deputy Floor Leader of the BARMM, Honorable Attorney Miriam Arnado, ay yung aming pong UBJP Provincial Chairman, Dato Hisam Nando, sa lahat po ng mga minister nandito, mga mujahidin, mga kapatid ko pong Kristiyano at IP, sa muli, magandang hapon po sa ating lahat. Ako po ay si Ferdinand Erwin G. Banyaga o Bong Banyaga. Isa po akong Kristiyano o settler sa isang barangay ng bayan po ng Ampatuan na nakapaloob sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ako po ay pinanganak at lumaki. Naging leader po ako ng Muslim, Kristiyano at IP sa aming lugar, sa Maguindanao del Sur po. Ako po rin po ay nagtapos bilang isang third termer na municipal councilor po sa aming bayan. Dahil po dito, I have the first-hand experience and I witnessed the transformation of the Bangsamoro region to a progressive, peace, loving, and united region under the leadership of MILF through BARMM. Bilang isang leader, palagi ko pong nakausap at ang iba-ibang tao galing sa iba't ibang rehiyon. And there's always a misinterpretation of the word Bangsamoro. Akala nila yung BARMM o Bangsamoro Autonomous Region ay para sa Muslim lamang. Di nila alam na ang BARMM leadership, it serves and continue to serve.